Andito tayo ngayon sa puso ng Quezon Province para sa isang makulay, masigla at masayang pagdiriwang ng Niyogyugan Festival. Welcome to the land of thousand colors.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
Ngayong taon, ginaganap ang Niyogyugan Festival mula August 12 hanggang August 19 at buong linggo ay siguradong mapupuno ng galing, talento at kultura ng bawat bayan ng Quezon Province.
Pero bago ang lahat, bakit nga ba ipinagdiriwang ang Niyogyugan Festival? Ang salitang Niyogyugan ay mula sa niyog at yugyog, kaya't literal na pagsasayaw at pagdiriwang ng kabuhayan mula sa niyog. Sa loob ng maraming dekada, ang niyog ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Quezon. Kaya naman bilang pasasalamat sa biyayang ito, isinilang ang Niyogyugan Festival noong 2012 bilang pagdiriwang hindi lang ng produkto, kundi pati na rin ng kultura, sining at pagkakaisa ng buong lalawigan.
Ito rin ay selebrasyon ng Araw ng Quezon at pagkilala sa aming mga bayani at kanilang mga naging kontribusyon sa bansa.
Ngayong araw, opisyal nang binuksan ang Niyogyugan Festival 2025 at sa unang araw pa nga lang, bida na agad ang mga agritourism booths mula sa iba't ibang bayan. Ang probinsya ng Quezon ay isa rin sa mga top producer ng niyog sa bansa. Mayroong halos 400,000 ektarya ng coconut farm sa probinsya. At ang niyog, tinatawag din na Tree of Life dahil halos lahat ng parte nito ay napapakinabangan magmula sa pagkain, langis, panggatong at marami pang iba. Simula pa lang ng festival, aba eh ang dami ng pwede makita at gawin. Marami pang masasaksihan hanggang sa huling araw. Talaga namang kaabang-abang!
Ayan, finally matitikman na natin tong habhab ng Lucban at kung gusto nyo ng meron longganisa, 50 pesos at 20 pesos lang kapag yung mismong habhab. And masarap kainin to kapag merong suka. So let's go. Alam mo, isa talaga to sa pinaka-paborito kong pagkain dito sa Quezon. Siyempre, taga Quezon ako eh. And paano siya kainin? Habhabin nyo siya. Kung ano yung tawag sa kanya, yun yung way kung paano siya kainin. Ganito.
Kaya naman kung hindi nyo pa na-experience ang Niyogyugan Festival, this is your sign na pumunta dito. Isang linggong selebrasyon ng kultura, talento, at kasipagan ng mga taga Quezon. This is Juan, and that's a story.